Kim Chiu with Tito Boy Abunda interview. Mainit-init na issue ito. Handa nang humarap ang aktres para sagutin ang mga kumakalat na issue laban sa kanyang kapatid na si Lakam. Totoo pala na lulong ito sa sugal. Lahat ng mga savings ay paubos na. Maraming bashers ang umaalma sa ginawang hakbang ng aktres kung bakit magsasampa ng kaso. Gayon daw nakadugo umano ito. Ipinagtanggol naman si Kimmy ng mga supporters. Ayon sa mga ito, mahirap kalabanin ang kapatid, lalo na kung kadugo mo. Big hug, Kimmy. Tama lang ang desisyon mo. At least iniisip mo pa din yung mga taong nagtatrabaho sa'yo. Dahil kung mahal ka ni Lakam, hinding-hindi niya yan gagawin sa'yo. Para naman sa mga bashers, matuto kayong rumespeto. Hindi biro ang nangyayari kay Kim Chiu. Kailangan niyang gawin, hindi lang para sa kanyang sarili, kundi sa buong pamilya at sa mga taong nagtatrabaho sa kanya. Sana masalba pa ang mga nawala. Nakakalungkot na maraming tao na huhusgahan ka ng hindi alam ang totoong dahilan o rason ng lahat. Ayon pa sa isang komento, "Correct move iyan, Kimmy. Do whatever will do go for you and your people. Mahirap mawala ang tiwala sa iyo at sa iba mo pang kapatid. Dignity is the issue here, not the money alone." Sana lang itigil ng mga haters ang mga samot-saring pangiinsulto sa aktres. Hindi ito isang karma. Di deserving na masaktan ng husto si Kim Chiu sa kabila ng kanyang pagod sa pagtatrabaho. Anong sa inyo rito sa mainit-init na update?